Yan guys, <laughs> yan, puno-puno na naman ang ating lagayan ng bigas. Kasi di ba pag konti na lang yung laman, parang hindi maganda tingnan. Hindi siya attractive sa ating mga customer. Baka isipin nila na wala na akong stocks, di ba? So mas maganda puno. Ayan, di ba? So lakas ng hangin guys. Ayan, grabe yung ano namin o lona. Ay di klaro. Yan pala. Yan o, grabe oh. Sirang-sira na yung aming lona, guys. Alam nyo ba, yung lona namin, guys, ano pa lang yan, 2 beses pa lang namin na napalitan. Nung bagong lona namin, kulay, ano siya, red, red, white, ganyan din siya, naka-stripe. Talagang as in, nabutas na yung bandang, <laughs> pero hindi pa rin namin pinapalitan sa mga customer namin. Uy, ano ba naman tong ano ninyo, palitan nyo na. Sabi namin, hindi, okay lang yan. <laughs> Wala pa din, hindi pa rin namin pinalitan. So bago lang din namin pinalitan, ayan, sira-sira na naman. Kasi talagang malakas yung ulan. Ay, I mean, ulan yung hangin. Nasisira talaga siya sa hangin. Grabe talaga. Ayan, oh. Malakas ng hangin. Paglakas talaga ng hangin, oh. Ayan, oh. Oh. Di klaro dito. Ayan, guys. Oh, di ba? Sira talaga siya sa hangin. Grabe. So, ayan, guys. Mag-share lang ako sa inyo ng ano, meron tayong kasari, guys. Taga dito lang siya. Matagal na sila dyan. Sa looban naman siya. Ako dito ay dayo lang naman. <laughs> So, nung 2 years ago, nagtanong siya sa akin. Medyo matagal-tagal na rin. Nagtanong siya sa akin kasi nagpa-deliver ako that time, guys, ng bigas. So, nag-stop dito yung L300 na puti. So, nag-stop dyan, nag-deliver, nagbaba na ng mga bigas. Tapos siya, guys, ano siya, yung meron siyang tindahan, guys, pero ang tindahan niya, ang nagbabantay is yung anak niya. Tapos siya naman, siguro may mga pautang siyang pera kasi umiikot-ikot siya lagi dito sa lugar namin. So nakita niya na nagbaba ng bigas yung aking supplier. So nung umalis na yung supplier ko ng bigas, pumunta siya dito nakamotor.
Umikot ulit. So sabi niya, saan daw ako kumukuha ng bigas? Sabi ko sa ano ate, sa Candaba, Pampanga. So, ganun lang. Yun lang yung usap namin that time. Tapos nung kinabukasan, siguro di siya mapalagay ba? <laughs> Kasi siguro napapansin niya yung mga taga doon banda sa kanila guys, dito talaga bumibili ng bigas. May mga taga doon kasi yung ano namin, kinukwento ko nga guys, yung tindahan ko, harap is bukid na yan guys. Pero dito sa may mga gilid-gilid, doon sa may looban, doon pa ganun pa, tapos papasok, ang daming mga bahay-bahay doon guys. So doon siya nakapwesto, meron sila tindahan doon. Tapos dito naman sa kabila guys, dyan, may mga bahay-bahay din doon, medyo malayo din. May mga tindahan din dyan, madami. So dito din, madami din tindahan. So doon sila banda. So siguro napapansin niya yung mga tao doon, may mga bitbit ng mga tawag dito, yung plastic ba na may mga bigas dala. So iniisip siguro niya na siguro yung kinukuhanan ko ng bigas ay mura. Kaya nung ano, pumunta talaga siya, balik siya dalawang beses siya bumalik dito. Sabi niya, pwede ba daw makuha yung contact, ano daw yung contact number ko doon sa supplier ko. Tapos that time guys, naka-charge yung cellphone ko. Buti lang naka-charge yung cellphone ko. Tapos sabi ko sa kanya, ay ano yun ate eh, sa messenger ko lang nako-contact yun. Sabi ko ganun, wala akong ano nun, mobile number. Kaya lang yung cellphone ko naka-charge, <laughs> sabi ko ganun. Pinagdamot. Sabi ko, naka-charge yung cellphone ko. Sunod na lang, sabi ko ganun. Tapos umalis na siya guys. Siguro hindi talaga siya mapalagay. Siguro siya talaga mapalagay, diba? Gusto talaga niya makuha yung supplier ko. Siguro inisip niya talaga mababa yung benta ko ng, kasi mababa nga yung benta ko ng bigas. Nakikita niya na maganda, as in maganda yung klase ng bigas ko, tsaka mababa. So siguro, actually kung kumukuha man siya saan, ano, kung saan man siya kumukuha, baka sa palengke siya kumukuha. Kung ikaw naman kasi tindera ka, mataas ka magbenta ng bigas, ay talaga maghahanap yung supplier mo ng, I mean yung mga customer mo ng ibang mabibilhan na mas mura. Siguro nako-compare, medyo mataas siya magtinda compare sa akin. So dito bumibili yung ibang mga taga doon sa kanila. 'Di ba? Kasi that time guys, nung mura pa ang bigas, ang patong ko talaga per retail ko sa isang sako ay 100 lang. Baka kasi sa kanya ay 150, ganun na ang patong niya. O, 'di ba? Talagang mataas yung ano niya, yung presyo niya sa bigas niya, sa retail niya. Eh kahit naman saan siya bumili, bumili man siya sa supplier ko, kung mataas naman siya magbenta, ganun pa din yun, 'di ba? May mga tao doon, dito din pupunta kasi mas mababa nga ako magbenta. So nasa tindahan lang talaga yun guys kung paano magpresyo, 'di ba? So since yun na nga guys, hindi ko pa rin nabigay sa kanya yung aking hindi ko nga nabigay yung contact number. Tapos nung time na nandito yung asawa ko, siya yung nagbantay, sabi niya, ano daw, pwede na ba daw makuha yung contact number ng supplier namin ng bigas? Sabi ng asawa ko, ay, Kasi ano nga daw guys, o-order daw siya ng 20 sako. Siguro kasi nga nagpapautang siya, papautang siya bigas, papautang siya ng mga ano pera. O-order siya ng 20 sakong ano ng bigas. Sabi ng asawa ko sa kanya, ay nandun sa loob naglalaba ate eh. Sabi niya, <laughs> naglalaba si RR sa loob eh, sabi <laughs> sabi ng Diyosawa ko. Tapos sabi ng Diyosawa ko, sabi ko, huh? Ba't ko ibibigay sa kanya yung, sinabi ko sa Diyosawa ko, ba't ko ibibigay yung contact number ko, nag-iisa lang yan, tapos hihingin pa niya. Eh paano kung doon na lahat bibili sa kanya, di ba? Ako pinaghirapan kong hanapin yan kasi that time guys, nung hindi pa talaga ano tong tindahan namin, wala pa, hindi pa siya as in nabuo. Plano pa lang, naghanap na ako ng supplier. Medyo matagal ko din siyang nahanap, ano. Sa ano lang din guys, sa Facebook ko siya nahanap, yung supplier ko. Doon ko lang din siya nahanap. That time, nagpa-deliver ako ng isang sako na dineliver nila guys, free delivery. So, yung supplier niyan kasi guys, ano sila, bago lang sila nagaganon ba, yung nagba-buy and sell sila ng mga bigas. Bibili nila na ano, papagiling nila, tapos sila naman yung, di ba, ganun. So, dineliver nila na free. So, na ano ako dun sa, ay, sabait naman ito na supplier nito. So, ngayon, madami na siyang mga, ano, madami na siyang customer. So, di ba, swerte-swerte lang talaga pag ganyan na maitry mo na, di ba, di mo malalaman. Kahit, kasi sinabi ko that time sa kanya, yung supplier na yun, magbubukas din kasi kami ng tindahan. Siguro kaya ganun, dineliver niya kahit isang sako lang. So, yun, nung balik tayo dun sa kasari natin na gusto makuha <laughs> yung contact number ng supplier ko. Tapos, nang nandito ako sa may bandang ano guys, dito sa may terrace namin, nakaupo-upo ko dyan. Tapos, dito sa may gate, huminto siya. Sabi niya, ano na, meron ka na bang ano, contact number? Na, pangatlong beses na siya guys, nagtanong sa akin. Talagang gusto niya talaga makuha, no, yung supplier ko ng bigas. Tapos sabi ko, pinrangka ko talaga siya guys. Sabi ko, ate, baka naman sa'yo na kumuha lahat ng aking mga supply, aking mga customer, baka wala nang bumili sa akin. Sabi ko ganun. Paano ba? Pabiro na ganun ng style na pagsasalita. Kasi syempre, di ba, para hindi naman siya ma-offend. Sabi ko, baka naman wala nang bumili sa akin, sa'yo na lahat. Ganun. So, talagang hindi ko binigay guys. Sabi ko, naku ate, baka, naku, wala nang bibili sa akin yan. So, sabi niya, <laughs> ginaganon ko siya. So, yung last na ano niya guys, last na hirit niya, nagtanong sa akin. So, di ko talaga binigay. So, sabihin niyo na sa akin guys, madamot ako, madamot na ako, madamot, pero nag-iisa lang yung supplier ko. At hindi ko ibibigay <laughs> sa kanya. Unless kung yung supplier na yun, di ba, nag-alok siya dito sa mga lugar namin ng mga tindahan dyan, pumupunta siya dyan sa mga tindahan para mag-alok ng bigas, di ba? Wala akong magagawa. Andyan eh. Pero syempre, kung ibibigay ko, no way, hindi ko bibigay yan. Syempre, di ba? Unahin natin sarili natin, guys. Kasi Diba? Pinaghirapan mong hanapin sa Facebook, magkaroon ka ng supplier, tapos ganun-ganun na lang nila kukuhanin, diba? Ay, grabe naman, napaka-unfair naman, diba? So, dami ka namang mahanap ng supplier, magtiyaga ka lang talaga maghanap. Pag yung kikita mo lang yung katindahan mo na may supplier ng bigas, nagde-deliver sa kanya, eh, yun din ang kukuhanin mong supplier, di ba? Kung gusto mo, abangan mo. <laughs> Abangan mo dun sa pag umalis na, di ba? Abangan mo. Wala akong magagawa dyan kung aabangan mo. Pero yung ibibigay ko sa'yo yung contact number, nako, no way. <laughs> O, di ba? Na ano ako, na-stress ako sa kanya that time. Pero sa awa ng Diyos, guys, ano, di na, wala na, di naman na nangulit hanggang ngayon. So, di ba? Grabe. Kakaloka. Yung isipin mo, pinaghirapan mo, tapos ganun-ganun lang. Ay, nako. Bahala kayo kung gusto niyo ibigay niyo supplier niyo. Di ba? Mayroon naman tayong mga like sa ice cream. Pwede mo ibigay yan kasi ang sa ice cream naman 4 kilometers away, pwedeng magtinda, pero pag dito lang katabi-katabi, hindi pwede yon kasi aga-agaw ng ano yun. Tsaka may kontrata na ganun. Dapat 4 kilometers away na may tindahan ka na may ice cream, dapat 4, di ba, malayo. So, hindi pwedeng ganun na magkakalapit kasi nagkakaagawan ng customer. O, di ba? <laughs> Ay, nako talaga tong si ate. Pero okay naman kami guys, pag nakikita kami, ganun, tango naman kami ng tango. Siguro na ano lang siya sa akin. Ang damot nito na. <laughs> Bahala ka dyan. Hanap ka na sarili mo, supplier mo. <laughs> So, ayun lamang guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.